Isang pirasong balahibo ng ibon na ibenta ng higit sa one point six million pesos. Ano ang espesyal sa balahibong ito? Alamin, naibenta sa auction ang isang pirasong balahibo ng ibon sa halagang twenty-eight thousand four hundred dollars o higit sa one point six million pesos mula ang tinaguriang world's most expensive feather ever sold sa huia bird, isang ibon mula sa New Zealand. Ano nga bang espesyal sa balahibong ito at mahal itong naibenta? Alamin natin. Ayon sa Webb's Auction House, huling namataan ng huia bird noong bahagi ng twentieth century para sa mga Maori o mga katutubong Polynesian sa New Zealand. Simbolo ng impluwensya sa tribo ang balahibo ng huia birds. Ginamit nila ito bilang ceremonial headdresses at palamuti sa katawan. Naging pang-barter din ito o pumalit sa mga mahalagang gamit. Naging sikat naman ang ibon sa European Kiwis dahil ginawa nila ang mga ito bilang palamuti sa mga bahay sa pamamagitan ng taxidermy. Dahil sa walang tigil na pangangaso sa huia birds, tuluyan na silang naging extinct noong nineteen oh seven. Bago ito mangyari, tinangkapan ng scientists na dalhin ang mga natitirang ibon sa isla upang mailigtas. Ngunit hinuli pa rin ang mga ito at pinagbebenta. At ngayon, wala na ang huia birds. Ang balahibo na lamang nila ang nagpapaalala sa naging mahalagang bahagi nila sa kasaysayan ng New Zealand. Nagpapakita ang kwentong ito sa pinsalang maring idulot ng hindi kontroladong pangangaso at komersyalisasyon sa mga hayop para lamang sa pera. Nawawala na ang mga hayop, nabubura na nito ang ating kultura at kasaysayan. Sa pamamagitan ng pag-iingat sa kalikasan at paggalang sa buhay ng lahat ng nilalang, maiiwasan na ang ganitong pangyayari sa hinaharap. Sa iyong palagay, anong hakbang ang dapat ipatupad ng pamahalaan upang mapigilan ang tuluyang pagkaubos ng mga nanganganib na hayop sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.